Hi guys! Welcome back to my YouTube again. So ngayong araw na to ay may ipapakita ako sa inyo dahil guys, um, nakapulot tayo ng mga gamit na pwede pa nating gamitin at as in talagang bago. So ngayon ipapakita ko sa inyo guys kung ano. Teka, lipat natin. So, ito guys, ngayong araw na to ay nang dumpster ako. Yan. Nakita nyo ang gaganda ng mga mangkok. Talagang partner-partner siya. Ayan. Anim siya, anim na piraso. Sa, at ito, mga platito, partner-partner siya. At nakita nyo naman ang ganda. Uh, basa lang siya guys kasi umulan. Naulan sa labas. So basa siya. So kita nyo yun ang dami. At ito pa yung mga platitong partner niya. So ayan. Dito yan. At mayroong malalaki. Ayan. At ito ang pinakamalaki. Dalawa. Pwede nating lagyan ng kung ano man dyan. Ayan. At ito guys, partner-partner siya. Simula sa maliit hanggang sa palaki na. Palaki. Ayan, malalaki. At pare-parehas ang kulay. So bagong-bago pa siya guys. Imagine, oh, tinapon nila. Oh, bagong-bago pa. So, pwede pa nating pakinabangan yan. Ayan, ang dami. Yung iba ko ngang nakuha ay uh, pinadala ko sa Pilipinas. Nilagay ko sa box ko. Tingnan nyo naman. Ang lalaki. Oh, di ba? Ang lalaki niya. Basa lang guys dahil nga umulan sa labas. So, ilan to? Anim-anim. Anim na malaki. Ay, hindi lang anim-anim. one, two, three, four, five, six. Ah, anim nga yung malaki. At ito ay anim din. At ito marami. Ito marami. Anim-anim yung ganto. Tapos anim din yung ganto. At ito ang ganda niya. Oh. Diba? Oh, diba? Saan ka pa? As in, ang ganda-ganda. Pwede pa nating pakinabangan. So, pwede. Bakit naman tayo mahihiya na kunin? Yung iba dyan, nahihiya at sasabihin na, ay, namasura. Ay, alam nyo naman, ang pera ay nasa basura. Ayan. So, ang dami. Pwede nating ilagay sa ating box pa Pilipinas. Biruin nyo, ang ganda-ganda nito, oh. Oh, ang ganda nito. Dalawang piraso, as in bagong-bago pa. Made in Germany talaga. Ayan. So, ayan guys. Ang dumpster diving ng Germany.